Good morning, good morning eh, mga anglers. Ayan. Ayan. Asan yung barangay tanod? <laughs>
Malupit talaga si Barangay Tanod eh.
Titingnan natin yung huli nila.
Pasilip-pasilip ng huli.
Pasilip ng huli natin. Silipin natin yung huli nila.
Silip lang ha.
Ayan. Asan yung huli?
Wala, wala. Wala. Lilimang piraso.
Tingnan mo naman yung huli nila, oh. Pwede nang ibalik sa dagat. Ibagsak na natin ito sa palengke. Ayan. Gumagalaw pa. Puti! Ayun, nakadilaw na siya. Ayun, oh. Dali na siya ng dilaw. Oh. Oh, dito. Kahapon nakarami kami dyan.
Ah, nandito rin sila kahapon.
Kahapon ng hapon. Kanugon. Malupit talaga sila. Polo Pascal.
Natanggal, guys.
Ang ganso mo? May ganso ka?
Ngayon ka lang nagpakita.
Ha?
Ngayon ka lang nagpakita.
Ay, talaga siya. Si GTF pala. Ang bihira yan, master.
Tinatanong kita kay, ano,
Kamusta? Ang bihira. Ha?
kay Music Lover.
Ay, kasama ko! Andiyan sa kabila!
Oo, galing kasi akong Riyadh eh. Tagal ko ron.
Ikaw? Ay, kaya pala.
Nagpapabili nga ng ano yan, ng rod.
Shout out kay GTF.
Shout out!
Ayan. Ano nangyari sa YouTube mo? Pambihira ka.
Wala na, tinamad na ako, master eh.
Wala nang ano. Ano kaya ito?
Barakuta, pagi yan.
Pagi. Kahapon, ang dami ko nahuling pagi. Sa mina.
Kahapon. Ano? Ano, gano'n ka?
Dami ko ang sabit sa ano, sa mina kahapon. Dalawang pagi pa.
Oh?
Baka yung kating ato, kating. Ano, kumusta na? Asa si ano? Hindi pa ako nakapunta kasi ng katit.
Sino? Eh, si Bite Me?
Si ano? Oo.
Sa i-vlog natin. I-vlog natin si Master GTF. Ayan. Kaya pala, sabi ni Sir Ed nung una, hindi ko pa alam nun eh. Sabi niya, wala na YouTube si GTF. Sabi ko, hindi ko alam na sinerge ko. Ah, wala na nga, sabi ko. Ayan na, malapit na.
Lapit na yung pagi.
Ayan na, oh.
Ayan na siya, oh.
Kitang-kita na yung pagi, mga idol.
Pagi, ang laki. Laki pagi. Ano yun? Hindi, pabutan tayo ah.
Ito laking pagi nila.
Ah, nasabitan lang, Brad.
Ba, matigi ko ah.
Ingat sa buntot, ha.
Matigi ko ah.
Master Ed, nagkita kami ni Master GTF.
Pangit na.
Ayan, pinakawala na lang.
Oh, pwede na.
At, goodbye, goodbye.
Goodbye na, goodbye.
Ayan. <laughs> Guys, nakadali pusit. Ayun, oh. Ayun! <laughs> Nakadali ng pusit. Ayan guys, oh.
Muntik pa na makakawala man na naman, oh. Tignan mo.
Muntik na naman makawala, ah. Oh guys, oh. Alright.
Video mo. <laughs> Talsik pa yan.
Eh.
Talsik pa yan. <laughs> Nagulat siya. <laughs>
<laughs> Putik na yan. Madulas pala.
Oo. Meron pang kasama nito. Ganito kalaki yung nakuha ko isa. Yung ano, maliit, medyo mas maliit. Yung nakawala. Ah.
Maliliit talaga dito.
Tuwang-tuwa na ni Taskin yan. <laughs> Calamaris ka sabi ni Taskin.
Calamares ka ngayon.
Ako na magtanggal.
Ayun.
Tanggal na yan. Simple lang yan kay Katropa. Simple lang yung pagtanggal kasi calamares na to eh. Kailangan na isurbol to eh.
Andun yung isa.
Ay, idol oh.
Huli yan. Huli yan, huli yan.
Pusit yan. Ay! Ayan na oh. Kita nyo oh.
Pusit ba?
Oh, pusit. Yung timba, yung timba.
Pusit yan, Tek.
Nagbibideo. Ayun oh, pusit oh. Ayan oh. Hop, hop. Salurin mo na timba. Uy!
Wala na, Job.
Sayang.
Wala na.
Ayo ah, tara, kulo.
ما ادري والله ثلاثة الحبر. Habar, habar. Habar. Habar, habar. Habar هذا ده؟
لا مو جنبري، اخطبوط.
ايش اسمه هذا؟
ما ادري والله.
Habar.
25 fingers sana, Job.
Pusit.
Gone.
Pusit. Pang-apat na pusit.
Pamina, marami nito.
Ayan. Idol!
Pag si Kahasang ang bumanat ng pusit.
Ikaw talaga.
Ayan, yun sabi.
Malupit ka talaga eh. Ilan ba yung pusit mong nahuli?
Bali, tatlo to sa...
Pag walang huli,
Tahimik yan.
hindi mo na siya kakain.
Sino?
Direk.
Oo. Wala bang nahuli yun?
Wala, walang huli yun.
Kapoy, kapoy.
Sige, sige. Tira lang.
Hindi, babanat na yun.
O ikaw na ras.
Fishing na kami ni Toto. Sadik mo ako. Ayan, sadik mo ako. <laughs> Si sadik mo ako.
Ah, lek-lek na lang si Isa.